Magandang tanghali, mga idol. So dito tayo sa lugar kung saan nag-harvest sila ng mani. So tingnan natin dito, mga idol, ang mga taong tumutulong sa pag-harvest ng mani dito. So ayan na. Ayan oh. Meron dito. Tana dong.
Ha?
Kumpay?
Kumpay.
Ah, kumpay. Ay unod.
Ha?
Wala unod ay.
Naghan man.
Oh. <laughs> So, kumpay pala yun, mga idol. So, maraming laman daw dito. Yan ah. Ah. So, tingnan natin yung mga mani niya. Hala. Ha. Ayan, nagkaano na sila. Ang tawag dito. Pinag-isa na nila. Wow! Di ano lagi na mata dire. No. Tari ara giling abot dire, dito ra man na. Grabe diyan na. Ito na ang kanilang hinarvest. Wow, so sakto na gyud.
Mani mani.
Malaman na, malaman. Kinsa ni te? Inyo ni te?
Hindi dahil ni.
Asa may dailing ba?
Murag ta dito ay. Ah, dito.
Ah, dito. Ah, sus, ato aram di. <laughs> So, daghan ba na sa diha day? Nagpalandong na day na sila. Ano, sa to pa, nagiyahay manig ko ante.
Oh, paano siya? Magkuan man aning ginantang man ni siya.
Ah, ginantang ninyong bahin na ni.
Oh.
So, ang ginantang pila inyo ha?
15 ang gantang.
Kita ba, nagtabang man mo?
Oh, 15. 15 man ani ang gantang.
Ah, sa 15 te.
Ginantang. Kanang takuso di ba? Silbi ginantang 15 ang kuan ani panalitan makakuha mig 25 ka gantang.
Ah,
Oh, di na na may pila. 3 7 5.
Aw, bayran ni siya.
Oh, bayra.
Abi ko ganing bahinon.
Dili og bahin pwede pod mani ihatag sa imo.
Ah, og kung man yan ihatag, pila man pod, pinila.
Kada unom ka gantang, unom ka gantang ila, ikapito ato.
Ah, bali usa ang kan pito ta pito tapos bali pinito ni siya yang pito imo ang usa imo ha.
Usa ang sa Oo.
Unom ang sa tagiya. Ah, wala ni siya style diri dai.
So larot-laroton na ni siya te. Laroton na ni.
Laruton kahuman.
Di ba mga daghang mga ipo?
Dili eh sakto ni sa basta sakto sa edad ang mani.
Di ra matangtang.
Dili na sakto.
Ah. Kay makakita mo ko usahay laroton na niya. Unsa na ka ng mga tangtang ba?
Dili man sakto ra ni siya sa edad ko sa mani. Ama po ni pila
Pila man ni ka tuig sa ma harvest di ay? Ah, tuig.
One, Tulo.
<laughs> Buwan.
O kasagaran gid nila kuan
Kanang sakto na gyud, guwang na.
Kasagaran 95 ang kaning nun ini.
Ah, tulo kapin kapin ra gamay ra man.
Murag ana na tulo. Basta ana ra ni.
Pero kaning gagmay wa na ni labot di na ni makuan.
Dili na mo kuan eh, di na mo tubo. Iyan na gid na.
Ah, pasagdaan na lang yun ni. Basta masakto na sa edad niya. Yung adlaw wa na ni larot na gyud ni.
Oh,
Ah, pasagdaan na lang ng gagmay-gagmay diya di.
Naman ni magsilbi ning mga
Kaya og mo ni badakon, malata na pa nung sano, manurok na no.
Marakuha naman ni siya, matagata naman ni ang ingin ani, di igibot ani walay unod mada.
Ah,
Kuan. Manghabili ng unod og palapasan og pila ka adlaw.
So ang uban na manurok na no. Dami nagtinguan.
Oh, tinguan marok na kanin dili ba.
Suro ra mga diri god kay na murag nindot ang diri god kay murag.
Ambiyon.
Ah! Nga anda, nga man eh.
Sige.
So mga idol, na tingnan nyo, nakatikim ako ng mani dito. Libre na, libre. Pwede na.
Apa mamanday?
Dito la kadaling daghan pa to ato, daghan kay sila ngadto.
Sabi ko gamay rin siya, di amin sa gilid ay.
Kadaghan na ngadto. To sila dito.
Sakto na gina no.
Paluyot mo.
Pa.
Kabangan mani pa mo.
Inyo ning duha. Ah, grabe.
Abang.
Huwag ka na pong mais te. Ah, mais man ni. Ah, mais. Ah, mani lagi. Ah, mani. Mo ni may mani. Mais ba? Unsa po nang style ng pagkuan? Pag kaya mo tabang gana.
Kan po na siya.
Siyam-siyam na po. Ihap.
Siniyam.
Oh, siniyam. Siyam sa tag Kuan.
Ihap, ihap.
Lima ila ka siyam ato.
Po.
Ah, di dili oy. Ika walo, walo ka lima ila. Walo ka lima ato ikasiyam lima. Ana ba?
Walo ka lima.
No, walo ka lima ang Oh, lagi.
Siyam ka ihap pas lima lima.
Kalima ikas
40 ila, lima po to ah.
Dili uy, lima na po. Lima ra man.
Ah, lima ba? Oh, lima ah, ana.
So 40 ang inyo lima. Bale ang 40 kuhaan pa naglima, bale 35 saman.
Dili.
Ay, ilan na ng 40?
Sila tag lima lima.
Ah,
Na, walo ka ihap. Abot sa walo ka ihap, mukha pa may lima.
Ah.
Balik tapos uno.
Lima ka buok. Ah, 40 ka kuhaan tag lima.
40 ila na mo lima.
Ah, 40 da lima inyo ha. Ana.
Na, balik ka sa lima. Ah, na, balik.
Ah, ana nang style eh.
Pwede po nas tag iya.
Bali yung karakuan na 45.
Oh, 45, ika 45 mo ah.
Ah. Ay, okay. Karon ko kita ba manabang ba? Sini kuan kadamag mais.
Ari ka makasapar sa buging kay tungaon mo na dito.
Ang buging no. Ang kuan na kanag dagko ra.
Dagko ra man may
Ah, og segunda, tipo ra man.
Ah.
Ang buging kay tunga ra man. Pero kung nag-abang ka sa yuta, tersyo.
Sa mga tresyo? Tinulo.
Ha ila tulo ah, usa ato.
Ah, tinulo lagi.
Ana, tunga.
Ah. Oh.
Nga ikaso pa siya kaso usa imo usa sa tagiya sa yuta usa.
Tinulo lagi. Balik tag sa tagsa mo. Ah. Pero ay po ding magagawa no, kanang magatabang ta ba no? Malibre gyud.
Ah, mga kanang depende po sa tag iya kung may gyud sa mo daw kanang pamahin ba kay.
Pamahin no.
Nagi sawad dili nila huruton. Silbi bilinan pud ba nay silbi ba ibilin sa imuha ba?
Ah, kay sawad ba?
Ah, murag kanang kaning pakapin. Mao. Depende pod sa kano tawo no.
Og manabang wa nang puy kuan nga. Wala mo hakot.
Wala na yung kuwan.
Kalayo aning ilahangan to. Kalayo ni ila dito sa dailing dire ilang uma.
Ila gining uma nga kuan o inabangan eh.
Ah, prangko ni tanan to.
Ah, prangko no. Amo na ging abang din eh.
Abang ni kada tuig. Ba't pila ni ila de tunga niya?
Sobra.
Tinuig gyud ni siya bayan ni.
Oh, amro usa man siguro di kitari.
Sobra aw di oh.
Ah, tuwa na nagtakos na sila oh.
Oh,
Ori di takuson.
Nagtakos na, grabe.
Ha? Palit.
Dili, tanaw ko ba? Sorry ko no ko dire. Oh. Na nagtakos na sila ba? <laughs> Lingaw kita ni ron ba? Naka-interview ta. <laughs> Di ara. Di ara man yung mga tao dahil nagsinuksok ka may sagbot eh.
Ah, mainit.
Mainit talaga. Tama oh. Nagtago-tago na. Yan sa mapuning na idabong.
Kanang gipalain ako daan ang linghod.
Ah.
Huron ba?
Nawa mo ko Jess. Ay, na lang ng Jess.
Ataksan na lang na imong Jess.
Tagpila man din ah.
Kape na lang pong uban.
Thank you.
Dayman,
Tagpila man ng gantang ana.
120.
120.
120. Kaso lang watay. Matay sudlanan. <laughs> Terus suro ra man ako god na kay naka kita ko diri murag nindot-nindot to ba. 120 lang.
Sige na, hindi palit. 120 lang.
Oh, 120 lang.
Ha?
Oh, marami pa rito oh.
Ha?
Lah. Lah, grabe oy. Saan na sibat na minupuno? <laughs> Nanibat na oh. Adi ara idol oh. Ha? Idol, grabe. Man nabigatin nila sa upaw.
Ngani ta, ngani ta.
Ngani, ngani. Ano mo ninindot ani? Kaon gyud ta ba? Hala, tanaw sa kasako. Sa kasako, unsa man na may dahon lagi? Kumpay?
Kumpay.
Ah, kumpay abi kog mais aman ni na na.
Kumpay sa iyang baka.
Oh, na daghang kay ko no. Kaon sing baka ni.
Oh, diha bitaw na siya nangumpay.
Ito na kanay.
Mo na imo ha?
Ayon.
Wa ba rin mahuman og panangtang imo?
Papa.
<laughs> Eh, di pa rin dugay na humag panglarot.
Wa pa man gay mahurot og panlarot doon na pa.
Aw na pa, apa diha wa mahurot? Oh, sa mo po kay arang ka grabe mo pong kuan man buwanon man ron. Oh, buwanon kayo ba mo nang nilong mga tao? <laughs> Di pa na buwanon na human na naron. Kaya iba pa na may isan dati?
Oo.
Allah, hapit naman po na oh. Mani og mais ni. Una may na sagol na mais oh.
Na mais man ni siya sa una day na.
Ay, turok na siya.
Pag harvest gisunod ang ano.
Dako dako pa ni maisahan na oh. Anto na ko to po. Tumoy. Kaya sa may mo tinabangan.
Kung ko na bang nagpalit.
Oh, ka manabang dai.
Wow.
Ana man ang mga kwartahan gud, mapalit na lang yun. Kay manabang para init man kayo.
<laughs> Nangumpay mga ko.
Oo.
<laughs> Bisag init.
Amo nang palit na lang kita kay ug manabang ta, grabe init ta. Oh,
Naman ni kuya, wa pa ni nahuman.
Ay tanawa na gikumpay na napay unod. Impas gyud ni rong. Impas gyud ni oh. Tara. Lain ra balik tinanawan nung sa oh. <laughs> Eh. Ay, ari na punta diri. Kay nalingaw ra punta tan-aw ba. Pauli na punta. Mo din na. Pag sure mo way limit ba?
Way limit eh.
Eh, tila-tila ro ba nga ba? Ubon mo butan kung palabi tani.
Higit gi ka, sige ginog tubig.
<laughs> Tagam.
Tuba ang inayan eh.
Tuba no? Tuba nga tamis.
Ah, basta, Basta tuba.
Asa man? Abisan og kanang tuan, isog nga tuba. Mo ba?
<laughs> Tuba ra.
Mo din yung guban nga.
Day, ana ini oh. Nay. Gada na.
Ne tuba?
Ay sumba, ha?
Ne tug tuba?
Ikin tuba ron eh.
Labi na kiting init no?
Nami dagan tuba ron na ato.
Kinsa may nanggot dire?
Huwan.
Tupido ako an kato pido. Ana dong.
Asa man nga ba?
Ana ani kopte ni dong, ana.
Ana?
Ah, kag gwapa na.
La grabe murag
Dada na.
Grabe murag man.
Nabutan na naggiling.
Ah.
Lahat tawar mga idol oh. Ah, sa Tagalog, tingnan niyo mga idol. Ah, binigyan ako ni ate oh. Swerte naman. Pagalagala lang. Inaon na ni mga idol. Kung gusto mo maka libre, kita mo na mga harvest sursuri pud ka.
Kali bao nga eh. Dapat.
Asa man? May manihan ka man? Nagani pa sila dito? Angay Angay di siguro musuritan magdudag sa ako no?
Ana ba? <laughs>
Ano ano? Magdudag sa ako ba? Og na dito ng harvest. Dagag sa ako, atagan ka ode. So makabot dito moy. Wa na, ingon na siguro karganaw. Kaya hay ko na to na.
Puno gid eh.
<laughs> Mapuno. <laughs> Pero og kaning mais siguro dili siguro pod.
Mas mabitaha mais tugtan ka kaysa mani.
Ah.
Kanang Kanang mani, ah, kanang mais ni siya dahil ko ana siya.
Tugtan ka sa mani mais.
Ta kana hybrid.
Hybrid ka sa kaning Mais?
Mais ni siya. Oh.
Silo corona.
Di ko yun.
Ano?
Hybrid nga puti. Sa una ba katong may hybrid.
Ano naman nang mahalo na siya.
Bili.
Kasortiya jud na to ding surita diri kay matagan tag mani. Ikag na sila ron nagagin ako. Maglaway man na sila ba? Nagagin ako, uy, di man to. Anta dito ato dito daghan kayo kumpayon.
Oh, kana ay kumpay, kumpay na to.
Ah, daghan kumpayon oh.
Agol ni diri ah, mga rian kanina ni.
Tubig ma.
Ni garo kita urot man ni.
Rokita?
Oo.
Mabot sa diri day.
Ang maabot og pangumpay oy sila ni kuan ya pare.
O pa ka-detect siguro.
Kuya, daogan mo to gabi.
Hey, Blackout.
Unsa yang nakuanan?
Bugas.
Siya may nakakuha sa blackout, inyang bana.
Ang primerong kuan, ang katong 25 kilos.
Siya. Napagsunod siya lang yapon.
Ah, magsunod lahi na pon. Alvin.
Alvin sa
Sige nga, apelyido na.
Amistoso.
Sa blackout na.
Oh, ito nga sila ni kuan eh. Anak 5.
Den asi Rosbe.
Si itong anak ni kuan ba? Tingnan ni.
Edwin.
Edwin. Ito naka gawa naman siguro na po kilo gro.
Man sa ba dong?
Karon. Naroy kuan. Teachers Night.
Laha dairong mga
Oh, Teachers Night kay gabi man.
Kinaran tag na ay Pilipinas Got Talent.
Eh, apil ka? Murag naa man siguro.
Naa karon, naa murag Bernis
Mo, karon sana.
Ang upaw Got Talent naa apil apil bagha.
Upaw.
Submit bagha.
Wah, eh katakanta man na ilahar ko.
Aw.
Nalikan ko.
Unsa man ila day?
Abuang na ilaha.
Katong champion sa unas kanagahan sayaw mo to.
Ah, sayaw.
Sayaw mo to sa kanagahan.
Apoy di ram na, talent.
May ka kung sayaw.
Sa mga talent-talent ba?
Talent yan. Kanagahan kanagahan
Ah, katong silang katong sagol-sagol sila.
Champion do ako babae laki.
Okay, sagol-sagol.
Champion mo sila sa Libaong. Ano ni guest to sa ngagi. Karon wa man to.
Na mingaw kay naduan diha si Mana Santa sila.
Tala.
Mingaw di sa ang Libaong ron pista.
Itaw.
Mayar tao.
Mingaw eh.
<laughs> Domingo mo ko do.
<laughs> Maora.
Domingo man. Ito trabaho pa kalunes.
Mao. Ting pang ting babalik no. Maora. Tama na na mga idol.
Pista sa paro no.
Libre na, libre.
Sa Baduman. Nabagtumak sa basa.
Nya karon guys, kay da naman kitagaan naman ta guys. Uli na tani. Kay basin og ma usob nilang huna-huna. Mabawian hinon ta noon. Lakangan siguro daan no? Lakangan daan te, kaya ron di mabawi ba? <laughs> Lakangan daan. <laughs> Lakangan daan kay basig mabawi.
Abawi.
Na, salamat ani ha. Salamat kay ako to ning ingkit-ingkiton ba. Nga di ka magdugay. Kay musuroy pa ko dito kuan.
Tuloy na lagi ni nagani.
Ha?
Tayo nagani nito.
Unta kung mo ko magsako noon, suroy ko dito.
Di ba ba?
Kay <laughs> na magpila ka pa dong Mendoza gad. Suroy ko.
Kasi na tayo puro pa dito.
Pade pa oh, anong man ni apel ninyo din na?
Apila dili.
Oh. Manghagdaw lang ko ni ugma. May basig na nabili na ni sa may pan. Kining yuta. Inigdaro ani mang mangguwa guro.
Wala, uli na ta, uli na ta. So guys, uwi na tayo, mga idol, kay may ano na tayo, mani. So binigyan tayo ni ate ng mani. Ayan, tingnan nyo, mga idol. So libre pala pag ganito, mga idol. Oh, dami pang ulo. Oh. Napa mga diri oh. Oh. Oh, ba apel ninyo? Hakot? So yan mga idol. Kalimutan nila, mga idol. May ano pa, may laman pa. So uwi na tayo. <laughs> May ano na tayo dito. Libre na, libre na. Uwi na tayo.